Star for All Season Vilma Santos Recto at Alden Richards dinumog sa isang event ngayong araw ng Biyernes, March 15 ay dumalo sila Miss Vilma Santos at Alden Richards sa 50 years anniversary ng Mowelfund Philippines or Movie Workers Welfare Foundation. Narito ang ilang mga kaganapan sa nasabing okasyon.
Yay!
Sinabi ko na si Ate V, sabi ko mag
Oo!
Yes po.
Bait. Napakabait.
The Fabulous Jeffrey Hidalgo. Okay, mga kaibigan, yes. Okay. Alam nyo, ito ha, ang Mowelfund maraming tumutulong. But even outside of Mowelfund, Ang Star for All Seasons na ito, sabihin ko na, siya yung tipong, let's say, nagkaroon ng mga movie, pagkatapos ng movie, kilala nila si
I love you! Sila dyan, kunan muna ako.
Oh, dito po, ready, one, two, makeup!
Pagkatapos ng movie,
Ako pala, kasama ko po ang atin pong si Alden. Thank you. Thanks, Giselle. Kasama ko po nandito si Alden ngayon, ang isa pong napakalaking tulong para po sa atin pong mga kasamahan sa industriya dito sa Mowelfund. Alden, but before anything, please allow me to say thank you sa inyo pong lahat. Lakad lang ako, Alden, ha? Sa inyo pong lahat na mahigit na 6 na dekada ay nakasama ko po sa industriya. Baka yung iba dito, bata pa po ako, magkakasama na tayo. Yung mga cameraman, yung mga crew na nandito natin, mga makeup artist, kamusta kayo? Gusto ko <laughs> lamang pong magpasalamat mula po sa puso na tumagal po ako ng ganito katagal sa industriya. Mahigit 6 na dekada. Nag-umpisa naman ako 9 years old dahil din po sa inyong lahat. Kaya from dahil din po sa inyong lahat. Kaya from the heart, maraming maraming salamat po.
Yeah.
Bye-bye!
Lipa! We're in Lipa now. My home. See ya!
Bye-bye!
Bye!
Bye!
Ilan ba kayo?
Attorney.
Oh, pasok na. Para briefing.
Back here in Lipa. I'm so excited because I'm home.
Sunod na lang.
See ya with our activity. See ya.
Mga congressman po, Mars, Ryan.